Ano sira, sir? Flat?
Oo. <laughs> Yan, lapit na yung vulcanizing.
Eto sir, oh, mayroon akong pang ano rito, pantapal. Ano ba yan, tubeless?
Hmm.
Ah, alam ko. Eh, gilid ko muna itong deliver ko.
Wala pala vulcanizing to. Grabe.
Sarado? Ah, kaya lilipat ka sa kabila.
Dito pa kami galing sa ano, JP Rizal.
Sa JP Rizal? Eh di ang layo na ng tinulak mo.
Guadalupe.
Guadalupe.
Oo.
Nandito ka na sa UMak eh. Ito ang problema, nakabitaw na yung bid mo.
Oo nga.
Saan ka pa ba uwi?
Taytay pa kami, boss.
Taytay Rizal? Naku, layo mo pa.
Hindi, may vulcanizing dito. Sabi tinuro sa akin ng jeepney driver, kaya pinilit na namin tulak.
Eh, ang problema kasi, Pasko na kasi.
Kaya nga, yun na nga.
Eh, sarado yung mga vulcanizing. Kagaya dinaanan mo, sarado, di ba?
Sakali, may bukas pa dyan. <laughs>
Ayun, okay na.
Kaya kailangan may tools eh, no?
Eh, kailangan talaga handa ka pagka malayuan ang biyahe mo. Kasi mahirap magtulak.
Sino?
Sir, ibaba mo na yung motor, tapos upuan yung dalawa. Yan, upo kayong dalawa.
Pwede na, kaya na yan.
O, yan, okay na. Ngayon, sir, testing mo muna para habang nandito pa ako, malaman natin kung okay na siya o hindi pa. Ikot ka lang ng medyo malayo para habang narito pa ako, magagawan ko ng paraan kung may problema pa. Yan, ikot ka muna. Testing mo. Saan kayo galing?
Ano po? Makati.
Makati. Pauwi kayo ng Taytay.
Opo.
Oh. Ano kayo na pauwi na galing trabaho?
Galing trabaho po. Half day lang eh.
Ah, half day kasi 24 na. Magpapasko.
Okay na, boss.
Ano, okay na? Ayan, sige, makakauwi na kayo niyan.
Salamat po. Salamat, boss.
Sige, wala ka naman. Merry Christmas na lang.
Salamat. Merry Christmas po.
Sige.
Salamat. Salamat.
Sige, ingat, ingat. Merry Christmas.
Merry Christmas po.